Idol, good morning!
Good morning.
Ay, <laughs> oh, asa ka na?
Yan ang gusto ko what's up, man? What's up?
Kumusta? Kumain ka na?
Kumain na.
Yo, nasaan tayo ngayon?
Nasa vlogger.
<laughs> Natin yung mga kasama natin dito. Ito si Boss Arnel. Ayan, no? Shout out, guys! Iyon, no? Ano yan, sir?
What the dog doing?
<laughs> Hindi, okay na. Meron na ako doon. Kape. Kape-kape lang. Ayan, no? <laughs> Coffee! Idol!
Bakit naka-landscape?
Ganyan talaga.
Bago na naman ang phone mo.
Hindi.
Bago yan.
Malamig?
Hindi po. Masarap po.
Hindi naman. Malamig ba, sir? Hindi naman.
Sarap ng tubig.
Kaninong kasama to?
Tumuhulog ka namin. Sir Dan. Anak tatay.
Ah, okay.
Ligo ka na, Panyero.
Ah, maliligo na ako. Teka, tanggalin ko muna yung ano, kansusilyo ko, ah.
Balikan ko.
Kaway-kaway! Ano yan, ma'am? Bye!
Kaya nga eh, di ba natapos pa natin?
A few moments later.
Yan, oh. Sa haba ng biyahe, oh. Nakarating din sa resort. Yes! Ito yung pool. Yun, oh. Nandito tayo sa Kuya Noy's Rest House. Ganda ng paligid. Sino na?
Ikaw na.
Number 3?
Pwede, pwede. Nabitin lang ako eh.
Oh, hindi pala nahulog. Pwede. Oo, kaya. Yun, no? Di ba? Kaya.
Blessing. Baba. Alam talaga ano.
Naghahabulan. Naghahabulan eh. Ang ganda rin naman dito sa Kuya Noy's Rest House. Dito to sa Rizal. Ito yung pinaka-pool niya, oh. Ang ganda. Meron pa siyang dalawang upuan dito. Ayan. At meron pa siyang jacuzzi. <clears throat> Tsaka yung main pool. Meron din dito pwedeng paglibangan, yung bilyaran. Ayan. Idol, good morning!
Good morning!
Ay, <laughs> oh, asa ka na?
Ano gusto ko wasak, man? Wasak.
Kumusta? Kumain ka na?
Kumain na.
Yo, nasa tayo ngayon?
Nasa vlogger.
<laughs> Ano natin yung mga kasama natin dito? Ito si Boss Arnel. Ayan, oh. Shout out, guys! Iyon, oh. Ano yan, sir? <laughs> Hindi, okay na. Meron na ako doon. Kape. Kape-kape lang. Ayan, oh. Coffee. Idol! Hi, girls! <clears throat> Hi, girls!
Bakit naka-landscape?
Ganyan talaga.
Bago na naman ang phone mo.
Hindi.
Bago yan.
Malamig?
Hindi po.
Hindi naman. Malamig ba, sir? Hindi naman.
Sarap ng tubig.
Kaninong kasama to?
Tumuhulog ka namin, Sir Gab. Anak tatay.
Ah, okay.
Ligo ka na, panyero.
Ah, maliligo na ako. Teka, tanggalin ko muna yung ano, kansusilyo ko, ah.
What's your game? I know your business, don't know your name. Hold on tight, you know she's a little bit dangerous. She's got what it takes to make ends meet. The eyes of a lover that hit like heat. You know she's a little bit dangerous. You turn around, so hot and dry, under a halo. Your mouth is alive. Get out of my way, get out of my sight. I'm not attracted to go, go deeper tonight. Hey, what's your word? What's your game? I know your business, but I don't know your name. Hold on tight, you know she's a little bit dangerous.